Welcome sa TONGSTV, manood palagi at mag-subscribe na rin kayo para updated sa bawat video naming bago. Sa bawat video ay may aral kang makukuha, lalo na kung isa kang magsasaka. Gawain sa probinsya ang palagi naming content, kaya halika na sa TONGSTV, mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Yun oh, magandang morning mga katongs TV. Isang magandang araw po sa inyong lahat. So ayan, nandito pa nga po ako sa bahay ano. Bali papunta ako ng Tumana ngayon. So ito, sisimula na nga po dito maggawaan sa bukid. Kung saan ayan nga po ano, umagos na yung patubig. So may mga nag-aararo na, may mga nagagayak na. So syempre ito yung tapat natin ito. Ako po ang gumagawa nito. Nakaporsyentuhan po ako rito. So ngayon, kaya inuwi ko yung isang grass cutter. So si Bato, maiwan muna rito. Sabi ko siya muna mag grass cutter ng mga pilapil, tsaka yung gilid ng kalsada. So kami na lang muna ni Ped doon gagawa sa Tumana. At ayan. Ayan nga po yung pan natin, no, yung citronella. Ayan oh, kapal. Tapos una pansin niyo po yung tanglad ko rito noon, makapal, marami din noon. Nabenta po. Talagang hindi ho iniwanan nung <laughs> buyer. Binenta ni Mrs. Hindi siya tinantanan nung namimili. <laughs> Ilang beses bumalik?
Dalawa.
So yun, eh como malayo pa naman yung pinanggalingan nila, taga Santa Rosa raw. Kaya binigay ko rin. Pinabigay ko na. Nag-iwan lang din ako ng isang puno. Ngayon, yan ang tinanim ni Mrs. Ayan, may tanim na nga po. Yung lapad po nito, dalawang hanay na tanglad. Magkano binili? <laughs> Ha?
2,000.
Ha?
2,000.
2K. 2,000. Nasaan? Mo rin ito, ma. Yung kabiyak. Ito. Tatlong hanay mo. Baka sa susunod, 3,000 naman.
Dalawang hanay lang naman.
Dalawang hanay lang yun, di ba? O, 2,000. O, di tatluhin mo para 3,000.
Tapos ayan nga po, hinukay yung patubig, pinokling. Kaya naman nung nagkwan, tinambakan yung gilid namin dito. So lumapad ng konti. Ayun. Bali maggagayak na kami ng punlaan dito pagka nalinis niyo ba itong nag-grass cutter lahat yung pilapil. Tsaka ako magpapapasok na ng tubig. Then paroroto ko na. Tapos yun, maggagayak lang kami ng punlaan. Maggagayak na ng punlaan. Lahat po dyan tanim kasi tag-ulan ngayon. Yun. Kailangan ko nang ikat yung mga madre de agua nito. Na ito, gupitin mo na to. Me. Shh. Ma. Gupitin mo na yung dahon ng ano, ng citronella. Nang hindi umanong ganyan. Para umamoy siya. Magabango. Iwan mo. Mawala yung lamok. Pagka nagloko, paayos mo kay kuya, ano?
Oo.
Ayos siya yan. Pagka sa kalsada, yung tansi ay gamitin mo, ano? Na, sa pilapil yan lang, ano?
Ah.
Okay na yan. Okay. So yan, guys, may dinaanan po ako dun sa bahay nila Kuya Ramon, yung binili ni Ped. Ito, yung kanyang laruan, gitara. So, medyo nainip pa si Ped doon, gawa ng siyempre siya lang mag-isa. Sa gabi lang naman, then sa maga, ayun, kasama na, magkakasama na uli kami. So ayan, papunta na nga po ako ng Tumana. Bali, dito nga lang po ako nagdadaan, ano, sa mga shortcut. Ayan, sa patubig. Namamatubig lang tayo.
Sandaan. Premium. May resibo yan. May yan. May mami na.
Meron po.
Ano po yun? Ha?
Mami daw.
Mami, ano po?
Ano yung one nun?
Special na ba tayo? Mami egg, mami siomai, mami special, mami beef.
Beef mami special?
Special po. Kakain po.
Ah, beef mami egg na lang pala. Boss, pa, ito. Luto na to. Oh, kala ko di. <laughs> Apat. Ate? Ate? Dalawa na lang po. Dalawa lang bibili pa ako nung. Apa. Tsaka po ito. Apat.
May sausawan yan, boss.
Suka lang po.
Okay lang.
Ano ba? Ano ba kuya? Ito puro balingit?
Puro baling.
Ah, okay. 100 po.
Tsaka yung mami.
Tsaka, yung mami special.
Dalawa.
Ay, 190.
Wala lang po yung beef mami egg.
Ah, mami egg 170. Mami. Ah, sandali lang kuya. Hindi, kasi kailangan ko na si kuya.
Pahingi pa pala isa. 25 ba yan?
Kapag.
Kaya pa isa.
Ayun po yan.
Kuya, ito po.
Malaking taba.
Ah, dagdag ko si kuya.
Ayun po yung 25.
Ah, sige. Eh, sukli mo.
Ay, ala na po ang sukli.
Bakit? Eh, 100.
Apat. Tsaka dalawang mami.
Ah, oo, 170. Okay, tapos isa.
Eh, dagdag ko po.
I'm sorry, kuya.
Pahingi na lang po uling suka.
Dala ng lagayan. Oo. Kuya, salamat. Sige po.
Thank you po. <laughs> Okay, guys, bumili ko ng ulam na namin. Umagahan namin, mami. Tapos tanghalian namin ni Ped, dalawa, one, yung barbecue, yung balingit. So, como dalawa lang po kami ni Ped doon. Kasya na to sa amin dalawa. Pakain. Ha?
Tanghalian.
<laughs>
Pag may gitara ka.
Ha? May singer ako rito.
Ah?
Ha?
Ayun, kumain ka na.
<laughs> Ayan, bumili rin ako ng almusal eh. <clears throat>
Ay.
May singer ako rito.
Ay, tamte. Oh.
Ay. Kompleto na, may dancer na, may singer pa na eh.
Kompleto talaga yan.
Ah. Ayos na ito, Ate Bing.
Na?
Pangtanim. Pangtanim.
Wala ka pala sa lula.
Saan?
Ano yan? Asarol gamat ba yan? Asarol gamat?
<laughs> Ang cute naman yan.
Walang tigil ang ulan ah.
Ang sarap ng luto ni ano.
Dapat kayo sa lula.
Ah.
Wala sa lula.
Bubuli ang ulam eh.
Wow. Sanay ba mag ano, maggitara si Ted?
Galing yan. Magaling din kumanta yan.
Ah, hindi pa rin sa kay bata mo.
Sasayang na yan.
Ah.
Ay, asa yung tansa?
Ayun.
Tumutar. Magkano yan?
Ano yung resibo?
Eh, mamaya na lang. Pabili ko ng tansi.
Ba't hindi mo kasama si Mato?
Ha? Nag-grass cutter doon sa sinasaka namin.
Ah,
Nagsisimula na ng magkwanda, mag-araruhan eh.
Oo.
Sabi ko, linisin mo muna yung pilapil.
ayos yun.
Oh, kaya inuwi ko isang grass cutter eh.
Baka nasasakong kayo, tatawag kayo ng rescue.
Oh, kapraso lang yan. Papayakin nga lang namin ni Kuya Eddie magtanim doon eh.
Ano ba?
Ba,
Wala akong problema dun.
<laughs>
Ako, kahit ako na lang maglinang.
tatanim na pala eh.
Ako taga-bunot, si Kuya Eddie taga-tanim.
Yeah, pwede yun.
Wala namang problema dun to.
Sanay naman kami magtanim. Ah.
Mm.
Kaso lang, lilikutin niyo ako.
<laughs>
Baka sabihin mo lang, magaling magtanim niya. Oo.
Nagkukuhan pa lang ako ng kan. Ng bulang lang.
Bulang lang.
Kumain ka na ba?
Oo. Hindi pa, ito ulam natin.
Ha? Ay, magkukuhan pa lang.
Hindi, mamaya pa naman. Ito, may mami na lang ulam, mami na lang almusal natin.
Ah.
Ah, nagluto ang bulang lang? Ba? Talagang ibang klase yung bata ko nito. Ah, ito na yung laruan mo. Pinadala ng tatay mo.
At ito muna almusal natin. Mamaya tanghalian natin itong pampabata. Kuhang lang plato ito. Ayan, guys, bumili lang po ako ng balingit. Ulam namin ni Ped mamaya. Diyan ka muna. Para hindi ka makain ng aso. Almusal namin ito. Bumili ko ng mami. Mami, sarap oh. Tabi natin yung mga plastic kasi magagamit yan. Hindi lang isang beses. Ano yung niluto mo?
Talong lang.
Ha?
Yung talong.
Nagbulang lang ka? Ay! Ay, yes ah.
Ah.
Talagang mabubuhay ka na eh. Pagka ganon, sasabihin ko naman sa'yo kung hindi ako makakalusong. Doon ka magpanik. <laughs> Na wala akong dala. Pero pagka ganyan, araw-araw, dumarating ako, may dala at may dala akong pagkain. So, yun nga lang kasi kaya bumibili na lang ako ng mga ganyan para at least hindi na tayo makakuha ng oras sa pagluluto. Para sa ganun eh, hindi na rin tayo maabala. Total, dalawa lang naman tayo, tatlo. Pero pagka mag-harvest, marami yan, obligado. Minsan magluto. Pero ito yung request mo buhat kahapon pa.
Tapos.
Ala akong makakagilap. Ayan. Ito, ngayon natin tirahin. Ayun o, kain po tayo. Kain tayo. Pwede, kain tayo. Tubing.
Ay, busog na kami. Lahi-kain na kami sa kapitbahay. Ayun ang dahon ng ampalaya, sarap yun sa sardinas.
Huwag na sanang umulan na eh. Gaganda ng sili nung balai na.
Kumakain ka nito?
Wow!
Ah.
Mami, mami, mami! Ay, mamaya na lang yun.
Pampabata.
Ah, mamaya tanghalian natin yun.
Ayaw mo? Kumain na isa. Sobra naman.
Mamaya nga tanghalian natin yun. Para, oo, para, tingnan mo, kain na nga kami.
Ayaw mo? Ala ka.
Malamig ba inumin mo, Ped?
Hindi po.
Ay, wala ata ah.
Wow, very good si Ped, oh. Puno ng tubig ko. Stuck, stuck ah. Kaso lang yung stuck din yung <laughs> insekto.
<laughs> Kadaming insekto ko.
Kagabi.
Mm.
Pero hindi umulan.
Mambon konti.
Kahit hindi sa amin, ganun din ba?
Dapat pinatay mo yung mga ilaw.
Mm.
Mga ilaw pinatay mo.
Mm.
Stuck din yung ano, insect ba?
Ay. Tubing oh, tinapay mo.
O Diyos ko, wala pa nga ako nagtatrabaho. Pagkain na kaagad.
Okay.